Hello guys, good afternoon. Okay, nandito kami guys ngayon sa Pasay City, Diokno. Okay guys, ito yung sinasabi nilang, nandito kami sa sinasabi nilang Diwata Pares Overload. <laughs>
Wow!
Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Dito kami guys sa Diwata. So tama nga sabi nila guys, maraming pila dito. Yun yung ano. Saan bang pila, sir? Saan ba dito ang pila? Ayan oh. Pinipilaan nga. So, oh, hi gabi. So, dito tayo guys. Okay. So, pipila kami. Dito na. Ay, sorry po. Okay guys, dito na ang pilahan. Saan ba ang pila? Okay. Dito daw ang pila. So, ayan guys, pipila po kami. Dito na. Ito ang last. Oh, yun. Naku, oo nga, tama nga sabi nila, pinipilahan nga. <laughs> Tingnan natin dito yung first time namin makapunta dito. Ito, marami sila guys. Oh. Yung, kaya lang, di natin makikita yung tinatawag nilang Diwata. Nandito ba si Diwata?
Maligno po, maligno.
Malikno, malikno pa lang daw, malikno. Kala ko nandito na si Diwata.
Walang diwata eh.
Wala pala. Naku, ano?
Sa Encantadia na po kayo.
Ilang oras kaya to?
Sa mga si Diwata.
Nasa puno pa po si Diwata.
Ha?
Nasa puno pa po.
Nasa puno pa. Naku po, nasa puno pa raw. Nasa puno pa raw guys. Tamang-tama.
Kasi ni Marvin, dito daw kami kumain.
Tanghaling tapat.
Shout out.
Ma'am, anong una? Ma'am, pipila muna kami dito. Parang mali ata ang pinilahan ko.
Boss, nagutom lang kami, boss.
Saan bang Ah, dito ba?
Ano kaya?
Dito pala pila. Oo, ito ata ang last
Boss, dito lang tayo, boss. Tayo dito kasi daanan.
Ah, ayan, dito daw ang pila. Grabe guys, siksikan pala rito.
Pre, pre. Asin lang dito.
Saan ka na ba?
Huwag tayo sa daanan.
Yan guys, marami nang nag-ano. At ito na nga yan guys, nandito na kami sa Pasay City. Dito po yan sa kay Diwata Pares Overload po. Iba't ibang klase talaga guys yung tao na kumakain dito. No, ang iba malayong lugar pa dinadayo nila dito guys. Talagang Masarap talaga yung ano dito ni Diwata Pares Overload. No, only rice. Talagang only sabaw. Oh, iba sulit, may soft drinks pa raw. Kaya kung nakikita nyo, kabi-kabilang tao dito, no? Maluwag pang pisto niya. Para lang tayong nakapila sa premiere ng mga pelikula eh. Ito, parisan lang ang pinipilahan natin guys. Kaya sulit talaga. Tingnan natin dito guys yung kanilang mga pagkain. No? Mamaya order na tayo. At tingnan natin kung paano mag-order. Pila ay dalawa. Bibigyan kami ng dalawa. Dalawa yan. Ganito. So guys, ito na. Pwesto na kami. Saan na sunod? Hindi, nandito pa sa akin. Ito na yung sunod dito. Tapos,
Sunod, sabaw.
sabaw, saan ba? Dito na sabaw.
Dito sabaw.
So, ito na guys, sasabaw na. Saan ba sasabaw? Hawak Oo nga.
Dito yan nilalagay?
So, hawakan mo sa akin, be.
Oh my God.
Sina, taga-video pa.
Dito ako yan, Teo.
Yun, tapos
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Pwede pa bumili.
Yan guys.